Sarah Lahbati, aminadong sobrang gulo ngayon ng kanyang buhay. Lalong uminit ngayon ang isyu ng hiwalayan ng celebrity couple na si Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Matapos ngang makisama na sa issue ang mga magulang ng dalawa. Mabilis nga naging usap-usapan ang post online ng ama nga ni Sarah Lahbati. Sa kanyang IG account, nagpost ang Moroccan father ni Sarah Lahbati ng masasayang litrato kasama ang kanyang pamilya. Sa caption, sinabi nga ng ama ni Sarah Lahbati na ini-enjoy niya ang bawat panahon na kasama niya ang kanyang pamilya. Kasunod nga nito, makahulugan nga ang binitawan nitong post na kung saan sinabi niyang hayaan na umano ang mga tumatahol na aso. Narito nga ang kanyang pahayag. Aniya, "Enjoying every moment with family. The convoy keeps going and don't mind dogs barking." Ayon pa nga sa mga netizens, tila ito ay sagot ng ama ni Sarah Lahbati sa magkakasunod nga na post ni Annabelle Rama sa kanyang Facebook account. Samantala, umani nga ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang panibagong post nga ni Sarah Lahbati. Tila may malalim kasing pinahuhugutan ang post nga ni Sarah. Sa kanyang broadcast channel nitong linggo, December 10, nagbahagi nga si Sarah Lahbati ng isang makahulugang quote na mistulang naglalarawan sa kanyang buhay. Nakasulat nga sa quote card na minsan magulo ang kanyang buhay. Ngunit kapag sumapit na ang linggo, nakakaramdam siya ng kaginhawaan. Narito nga ang kanyang post. Aniya, "Sometimes my life was chaos, but comfort came on a Sunday." Pinaalalahanan naman nga ni Sarah ang lahat na huwag kalimutan umano ang Panginoon at laging bilangin ang mga biyaya na natatanggap mula sa Kanya. Narito pa nga ang nasabing pahayag ni Sarah Lahbati. "May we always remember and count our blessings from Him." Hindi nga makakaila na sa kabila ng pinagdadaanan ngayon, lalong-lalo na na may kinalaman sa relasyon ni Richard Gutierrez at Sarah Lahbati, ang Panginoon lamang ngayon ang pinanghugutan ng lakas ni Sarah. Samantala, hanggang sa kasalukuyan nga ay hindi pa rin naglalabas ng pahayag si Sarah Lahbati na may kinalaman sa hiwalayang di umano nila ng kanyang asawang si Richard Gutierrez. No comment din siya sa mga pahayag o patutsada sa kanya ng kanyang mother-in-law na si Annabelle Rama. Sa press con nga ng kanyang TV comeback na may pamagat na "Lumuhod Ka sa Lupa." Dito nga ay ibinahagi ni Sarah Lahbati na sa kabila ng mga pinagdadaanan niya ngayon ay nagpapasalamat pa rin siya sa sunod-sunod na biyaya na ibinibigay sa kanya.
Narito nga ang naging pahayag. Aniya, "I'm okay and I'm excited. I'm feeling honestly, I'm feeling grateful and I'm feeling blessed. Again, parang sunod-sunod yung blessings from God. And I'm just excited to get to work." Inihayag din ni Sarah Lahbati ang kahalagahan nga ng self-love sa panayam sa kanya ni MJ Marfori ng TV5. Ayon pa nga kay Sarah Lahbati, napaka-importante umano ng self-love. Narito ang kanyang naging pahayag. Aniya, "If you wanna be able to take care of your kids the best way you can, you have to take care of yourself the best way you can also."